Mga kapatid, tandaan ninyo ito. Kung ibinibigay mo ang lahat ng atensyon, oras, at energy mo ng libre, darating ang araw na hindi ka na niya pahahalagahan. Sa Stoicism, malinaw ang prinsipyo, ang tunay na may halaga, hindi basta-basta ibinibigay. Ngayon, pag-uusapan natin ang malalim na aral kung bakit dapat mong itigil ang pagbibigay ng energy mo ng walang kapalit, at kung paano mo maipapakita sa isang babae na ang presensya mo ay isang bagay na kailangan niyang pagtrabahuhan, hindi basta makukuha. Si Marcus Aurelius, sinabi niya, kung ang isang bagay ay madali mong makuha, kadalasan ay hindi ito pinahahalagahan. Ganito rin sa relasyon. Kapag lagi kang available, lagi kang nagme-message, lagi kang humahabol, nawawala ang misteryo at nawawala ang respeto. Isipin mo ang ginto, hindi ito nakakalat sa kalsada, kailangan mo itong hukayin. Ganoon din dapat ang energy mo bilang lalaki. Hindi ito dapat basta-basta ibinibigay. Ang babae, natural na mas naa-attract kapag may pinaghihirapan siya. Kapag nakikita niya na hindi ka basta nagpapagamit ng oras at atensyon. Kapag libre mong ibinigay ang lahat ng energy mo, nawawala ang respeto, dahil hindi mo pinoprotektahan ang sarili mong oras at lakas. Nagiging predictable ka, at kapag wala ng misteryo, nawawala ang excitement. Nagiging dependent ka. Ang validation mo nakadepende na sa kanya, at hindi yun stoic. Ikaw ang talo, dahil ibinigay mo na ang lahat, wala ka nang natira para sa sarili mo. Mga kapatid, tandaan, ang isang stoic ay laging marunong magtira ng energy para sa sarili. Hindi siya nagpapagamit, hindi siya nagiging alipin ng emosyon ng iba. Ngayon, paano mo ipapakita na hindi ka basta nagbibigay ng energy? Una, piliin mo kung sino ang karapat-dapat. Hindi lahat ng babae ay deserving ng oras at atensyon mo. Kung hindi niya pinapakita na may respeto siya sa'yo, bakit ka mag-aaksaya? Pangalawa, huwag agad mag-reply. Hindi ito laro, ito ay disiplina. Kapag lagi kang available sa isang pindot lang, hindi niya mararamdaman na valuable ka. Pangatlo, i-prioritize ang sarili. Kung may goals ka, unahin mo yun. Stoic men know that their mission is above temporary emotions. Kapag nakikita niya na busy ka sa sarili mong growth, doon siya magsisimulang mag-effort para makuha ang oras mo. Pang-apat, maglagay ng boundaries. Kung hindi siya consistent, huwag mong ibigay lahat ng effort mo. Ang respeto ay laging two-way street. At higit sa lahat, ipakita mong kaya mong mabuhay nang wala siya. Ito ang pinaka-powerful. Kapag alam ng babae na hindi mo siya hinahabol, mas lalo siyang maiengganyo na habulin ka. Ang bawat relasyon ay isang palitan ng energy. Kung ikaw lang ang nagbibigay at siya lang ang kumukuha, imbalance iyon.
At ang imbalance ay nagdudulot ng pagkawala ng attraction. Pero kapag pinakita mong hindi libre ang oras mo, na may value ang atensyon mo, mapipilitan siyang magbigay din ng effort. At doon nagiging healthy ang dynamics. Mga kapatid, tandaan, huwag kang maging unlimited supply ng energy. Maging parang apoy, nagbibigay ng init, pero hindi lahat ay pwedeng humawak. Seneca once said, "He who is everywhere, is nowhere." Kung ikinakalat mo ang energy mo sa lahat, nawawala ang halaga mo. Pero kung nakatutok ka lang sa tama, nagiging malakas ka. Huwag mong hayaang maluste ang energy mo sa kakahabol. Hayaan mo siyang gumawa ng effort. At doon niya mararamdaman na ikaw ay hindi ordinaryo, kundi isang lalaking stoic, may disiplina, may halaga, at may direksyon. Mga kapatid, tandaan ninyo ito. Stop giving your energy freely. Ang tunay na stoic gentleman ay marunong pumili kung kanino niya ibibigay ang oras, lakas, at atensyon. Kapag nakita ng babae na hindi ka basta nagpapagamit ng energy, doon siya magsisimulang mag-effort. At kapag siya na ang nag-effort, mas lalo siyang mai-in love at rerespetuhin ka. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe. At lagi mong tandaan, ang oras at energy mo ay ginto. Huwag mo itong ibigay ng libre.